Ang gulay na paboritong isahog sa munggo at tinola, malunggay!
Ako masabi sa malunggay, basta naka- malakas siya, malakas ang resistensya ko.
At hindi lang daw si Alma ang makakapagpatotoo sa bisa nito.
Naging cancer-free po ako dahil sa malunggay.
Malunggay talaga yung pinaka-effective.
Alam na nating napakasustansya talaga ng malunggay. Pero gaano katotoong mabisa rin itong pangontra kahit pa sa cancer? Dito sa kanilang tahanan sa Naic Cavite, patuloy na nagpapalakas ngayon si Alma. Wala raw siyang iniinom na gamot at ang nagsisilbi na lang daw niyang maintenance ang araw-araw na pag-inom at pagkain ng malunggay.
Kahit nga yung sapsoy na hindi naman dapat lagyan, nabubudburan ko ng malunggay yan.
Tatlong beses sa isang araw rin siya kung uminom ng malunggay tea o yung homemade na pinakuluang dahon ng malunggay.
Medyo mapait. Tinitis ko ng lahat ng pait kasi yun ang maganda sa katawan.
Setyembre nitong nakaraang taon nung bigla raw bumagsak ang katawan ni Alma.
Nawala ako ng gana. Unti-unti ako nangangayayat. Suka lang ng suka. Sabi ko, naktalin mo na ako sa ospital. Sabi ko gano'n sa kanya.
Hanggang sa nalaman niya na maliban sa kanyang diabetes, meron na pala siyang stage 4 colon cancer. Dito na rin siya kumapit sa herbal medicine.
Kahit naman no, mahilig talaga ako sa malunggay, nalaman ko rin na maraming benepisyo yung malunggay.
Matapos ang isang buwan na wala raw mintis na pag-inom ng katas ng malunggay, kanyang colon cancer naman, unti-unti na rin daw gumagaling.
Natigil yung ano, yung pain na sinisigaw ko sa ospital. Yung parang salamat ko sa Panginoon na binigyan niya ako ng buhay.
Nakikita lang ho na may mga components ang mga dahon ng malunggay. Yung pinagbasihan lang po nun ay cancer cells at mga daga. So wala pa po ng human subjects.
Ang malunggay o Moringa oleifera, kilalang superfood.
Mataas siya sa beta-carotene, meron siyang quercetin, magnesium, calcium, especially vitamin C. Mataas ang antioxidant properties niya.
Mabilis yumabong. So the more na kinukuhaan mo siya ng dahon, the more na dumadami yung kanyang mga usbong.
Ang tiga-tubigon sa Bohol na si Diana, ito rin daw ang naging takbuhan nung na-diagnose siya ng stage 4 Hodgkin's lymphoma, isang uri ng cancer sa dugo.
Dumaan po ako sa bingit ng kamatayan. May taning na din ang buhay ko kasi hindi nag-promise ang doktor na masisave po ako.
Nagdadalang tao raw si Diana taong 2015 nung unang lumitaw ang sintomas ng kanyang cancer.
Nagkaroon po ako ng tubig sa baga po. Hindi ako makatulog ng dalawang buwan yata yun.
Kinalaunan, nakumpirma niyang ito nga'y cancer. Ang paggamot sa kanyang sakit, pahirapan daw, lalo't may sanggol noon sa kanyang sinapupunan.
Nung mawala na ang aking lagnat, operation na para sa biopsy po. Chemotherapy kaagad.
Ligtas namang naisilang ni Diana ang kanyang anak pero dahil may kamahalan daw ang pagpapakemotherapy, kinailangan niyang maghanap ng alternatibong gamutan para sa kanyang cancer.
Blend yung ginagawa ko sa malunggay. So yun yung iniinom ko. Nag-improve yung condition ko nung gumagamit na ako ng malunggay.
Ang lymphoma po kasi ay cancer ng kulani. Ang treatment po sa cancer ng kulani, chemotherapy at saka radiation therapy.
Ang tiga Muntinlupa naman na nagka-breast cancer na si Juvie, walong taon na raw cancer-free. Taong 2015 nung meron daw nakapa na bukol si Juvie sa kanyang kanang dibdib.
Sabi niya sa akin ng doktor ko, tatanggalin lang natin yung bukol mo dito, tapos titingnan natin kung may mga kulani daw ako sa magilid-gilid.
Hanggang nalaman niya na ang kanyang bukol malignant o cancerous pala, stage 1A breast cancer.
Umiyak na ako eh. Sabi ko, huwag ka mag-alala, gagaling pa yan kasi stage 1A ka pa lang. Buti nga naagapan na ka.
Kalaunan, siya'y nagpa-mastectomy, tinanggal ang buo niyang suso. Dahil naman sa takot at gastos, hindi na raw siya sumailalim sa chemotherapy. Pero nabuhayan daw siya ng loob nung nalaman niya na ang kanyang pinsan gumaling di umano sa cancer kahit hindi nagpa-chemo. Uminom at kumain lang daw ito ng malunggay, kaya ginaya niya ito.
Kinakatas ko yung katas dun kasi isang kutsara, three times a day yun, iinumin mo siya, ganun.
Mula raw nung gawin ito ni Juvie, malaki ang kanyang ipinagbago.
Ah, walang Diyos. Nine years survivor na ako ngayon, oh, di ba? Talagang naniniwala ako sa malunggay kasi gulat sa pulyan, talagang tumulong sa akin. Naging cancer-free po ako dahil sa malunggay.
Pero mariing ipinapaalala po ng mga eksperto, mayaman man sa sustansya ang mga dahon ng malunggay at sa kabila ng mga testimonya o sinasabing karanasan ng iba, wala pa ring pag-aaral na makapagpapatunay na epektibo ang malunggay.